Ayan, welcome back to my channel. Ayan, di ba? Na-miss niyo ba ako? Sana oo. Charot. So, ayun guys. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakakapag-upload at hindi ako nakakagawa ng reaction video. Ayan, so ngayon, kaysa makikinig tayo ng kaka-stress, diba? Oo. Magagawa ulit, balik reaction video tayo sa mga vlog ni Bunso. Ayun. So, for today's video, ang aking re-reactionan ay doon kay Nanay Melanie. Kumbaga, second chances. Diba? Kasi masyado ako doon na na-inspired na kahit si Nanay Melanie, hindi naman niya expect na bibigyan ulit siya ng pagkakataon na matulungan ulit ni Bunso, di ba? Kasi nag-failed siya sa binigay na pangkabuhayan. I mean, nag-failed siya sa lahat ng pinagkaloob sa kanya. Pero kasi dumadating talaga sa buhay yung ganyan. Meron ngang mga mayayaman na hindi nagtatagumpay agad-agad. Lalo na nung pandemic, maraming nag-close na mga business. So itong kay Nanay Melanie, siguro na overwhelmed sila, ganon-ganon, dahil first time nila magkaroon ng ganon. So ayan guys, so balik reaction ang inyong Ate RJovs. Ngayon, panoorin natin yung pasasalamat, yung kasayahan na naramdaman ni Nanay Melanie nung bigyan siya ng second chance ni Bunso. Alam naman din natin na talagang tinutukan siya ni Bunso magmula pagpapagamot, ganyan. So, ngayon, tingnan natin ang kanyang naging reaction. Diba? So, panoorin natin to guys.
Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinibigay niyo po sa amin. Napakalaking tulong po nito po sa amin dahil wala po kaming hanap buhay, kundi maglako lang po ng pakaunting-kaunting gulay. Dahil po sa tulong niyo, nakakapag-aral po ng maayos ang aking mga anak. Maraming salamat po. Napakalaking bagay po nito sa amin at tinatanaw po namin ito ng malaking utang na loob sa inyo. At maraming salamat po sa Panginoon Diyos at patuloy po kayong hinihipo para makatulong sa aming kalagayan. Kaya lang po ang nakakaunawa sa amin at patuloy, wala po kayong sawa sa pagtulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pati na rin po sa inyo, Kuya Mel, sa pagbabalik niyo sa amin. Maraming salamat po.
Napanood naman natin, alam naman natin na lahat tayo nakapanood noon. So dapat ulit-ulitin natin panood ang mga videos ni Bunso, di ba? So nakita nyo naman guys kung gaano kasaya ang ating Bunso, ang ating Nanay Melanie at ang kanyang family. Talagang umiyak siya, grabe ang kanyang pasasalamat. Talagang kasi yung mga panahon na yun guys, na-overwhelmed talaga siya sa mga natanggap. So ngayon, binigyan naman niya ng assurance si Bunso na pag-iigihan talaga nila yan. Kasi alam nyo guys, ang negosyo talaga, pag lahat doon kukunin yung mga expenses sa family, talagang lulubog at lulubog kung wala pong other source of income. Kasi sa pagkakaalam ko, nagtitinda yata dati ng gulay si Nanay Melanie, so itinigil niya yon. Nagtutok siya doon sa tindahan. Inag-aaral pa mga anak niya, di ba? So, dahil sa sobrang bait ng ating Bunso Mygz Molino, talagang family-oriented talaga siya. Talagang lahat ng mga tinulungan niya ay binabalikan niya. Hindi niya rin matiis ang Nanay Melanie na hindi bigyan ulit ng pangalawang pagkakataon at malay natin dito siya makabawi, di ba? So, sinasamahan pati ng dasal. Kaya sobrang hangang-hanga tayo kay Bunso dahil hindi niya kaya tiisin yung mga taong naghihirap na minsan niyang natulungan. Tapos nakikita niya naman na merong eagerness na makabangon ulit, 'di ba? So, dahil sa napakalambot ng puso ni Bunso at napakabait talaga, yung humbleness niya, as in, kakaiba siyang artista, kakaiba ang ugali niya, 'di ba? So, ayun, pinasaya niya ulit ang Nanay Melanie, ang family ni Nanay Melanie. At sana, pareho ng dasal ni Bunso, sana ulit magtagumpay na for this time, di ba? Samahan din natin ng dasal para kay Nanay Melanie. So, ayun, sa inyo, Nanay Melanie, maswerte ka at nakilala ka ng nag-iisang Bunso Mygz Molino. Diba? Sana ngayon, pag-ingatan nyo na yan para palaguin. Diba? So, ayun guys, yun lang ang ating reaction ngayon. That's all for today. At siguro papanay-panayin ko lang pag-upload ng reaction video para makatulong din sa mga views ni Bunso. So, ayun guys, thank you for watching. At sa mga nag-subscribe dyan, thank you so much. Sa mga hindi pa, please like and subscribe po. Ayan, thank you so much guys. At salamat sa pagmamahal. God bless everyone. Bye-bye.